dance boom kara, kara uh, uh, wag nang magpatumpik tumpik pa boom kara alam <laughs> nyo guys dahil sa buhangin <laughs> ayan o oh, maraming batang eh, may dalis ayan o oh. oh. sugat sugat ang pa kawawa ah? naman alika na <laughs> Haling, ana, para bilhan kita ng mangga Mang, mangga mango mango, mango? Yeah, oh this oh. yes, is mango Koma to Mbay. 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 Mbay to Mbay to Mbay ko Mbay to Tanggalin mo yung palangot mo. Dami, dami na. O. Isa. Pandawa. Dalawa. Dalawa. Tatlo. Uh, uh, apat. Apat. Lima. Lima. <coughs> Guys, welcome sa aking vlog. Oh my God, sinetsa ko yung mukha ko. Ang lalaki na ng mga pores ko. Oo. May bisita ako. Uy, uy. pule. Saan yung chicken ko? Manok. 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 Pule. Manok. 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 Say manok. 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 Ano yeah. May may language. Manok. Ano manok say manok. Manok. Yes. Say manok. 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 Isa. Yes. Isa. Isa. Yes. E. Say isa. Isa. Isa manok. Yes. Say isa manok. Isa manok. Isa manok. Mhm. Uh -huh. Bigyan mo ako ng isang manok. Isa manok. Oui. Isa manok. Combien? Magkano? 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 Yes. Isa. Isa. Kone. Manok. Isa manok. Magkano? Magkano. Yes. Ang matuto na kayo magtagalog kasi mahirapan ako sa inyo. Oh, ito oh, truamil. No, don't kill. anakil kill tomorrow. What, kill? Eh? Oh, ito oh. Oh, trua meal to sa, to sa. Yes. Oh, oh, ka na sa bahay nyo. Yung malaki ah. Ha? Ah? malaki. Yes. Malaki. Malaki. Compra, malaki. No. Malaki, grand. Ah, oh, yes. Grand. Malaki. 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 mo? Malaki. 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 passport? passport Hi. Sa ba? Malad? Malad? May sakit siya. Parang may magalis siya. Malad, isi. Ayan, oh. Mayroon siyang ano. na infection, Laki naman ng paamo. Isi. Ay, ala. Ayan, oh. Ninalangaw. Isi. Ayan, oh. Ala, buko. Ugasan mo yan ng ano? Dulo. Dulo. Dulo tubig. Dulo, savon. Mo savon na? I give you savon. Toothbrush. Mm -hmm. We oh savon. Oh, very good. Apre. Oh, apre. Ay, di po ka! Di po ka! Di po ka! Grabe ng alikabok. Ayan, oh. No. Ah. Parang halos lahat manchino yata manchino ng alikabok na ano ko na. Nagkulangot na naman ako kanina guys. Parang panglima lima ano nang kulangot kanina yun. Yung kulangot ko ang titigas. matigas yung kulangot ko parang baka. Yung paka ang baka na makunat. Ganun na ganun. Apre. Umalis siya, nagpipilay siya oh. Kasi yung sugat niya. Kawawa <coughs> naman sya. Ano na kasi yung ilalagay doon kapag may sugat? Oksinada Primera ba yun? Wala kasi akong Oksinada Primera eh. At saka Beta Dine. Wala kasi akong Beta Dine. Sige kung sana siya. Kaya ko sana. Inaantay ko si Usman na ibigay yung manok. Three days ko na sa kanyang sinabi na, bagbi, bibila ako ng manok. Di naman niya sineseryoso. Pera daw muna sa bagay. Tal negosyante din. Mukhang hindi nga ako bibigyan ng manok. Nakikita ko na. Wala siyang dala. Baka yung mama niya ayaw magbili, magbenta. No, mano? No, mano? Hmm? Throw me the sensor. Price increase na naman. 3.5. Pusay, throw me the your mama? Papa. Papa? Yeah. Parang palengke na rin ang presyo Ano ko, throw Hmm. Yung papa daw niya nagsabi ng trawa ng sensa. Ano na tayo magagawa? 3-5 talaga. Gusto daw 3-5. Ano siguro kasi nila na bumibili ako doon. Nabibili ako ng madahan. Pero baka ano lang to. Ano-ano lang ng bata na to. Itong suusma. Baka siya lang nagsasabi No, non, 3000? 3000, c'est Ah, papa? Yes. Moi, marshi. Marché 3000. Moi, c'est. Oui, 3000 marché. 50 pesos din ha, ang 500. Ang sengsa dito, 500. 350 pesos ang isang buhay na manok. Magkano ba dyan sa Pilipinas na kasi? Parang 100 lang, di ba? Ay, hindi. Mahal na rin pala. Ito ang mga bata na to, May, may ng babae sa harap ko. May babae kasi sa harap ko dito, guys. Ayoko yung pakita. Wala kasi siyang ano, pantakip ng dede. Naghayop sa kanin. Tumatawa naman ito. kompra Yes, Yes. Wala na, wala kasi siyang dede. <laughs> Sorry. Pasensya. Wala siyang dede, wala pa siyang uh, ano, laman. Bye bye Oo. Uh -huh. Kaya ayo. Sana malis siya ha, sa harap ko kasi. Kasi may dede din ako, mas malaki pa yung dede ko sa kanya. Kaya ako nakaganito guys kasi. <laughs> Di bang init-init dito? Pinagpapawisan ako actually. Kaso nilalagay ko tong ganito kasi nga yung dede ko nakikita. Kasi malaki. Malaki yung dede ko. Kaya ginagamit ko to, ayan o, oh, para hindi makita. Uli o mo. Tawang Tawang-tawa na naman. Tawang-tawa ka naman. Nilok na wakay! Nilok na wakay! Tawang-tawa na nyo. Eskong parang ako. Nilok na wakay!

naglaro play naglaro naglaro play yeah naglaro football I'll teach you my language Tagalog okay e uh, e uh, isa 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 the dalawa Yes. Yeah. Isa, dalawa. Tatlo. Tatlo. Truwa, tatlo. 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 for apat apat atat. apat 4 oke, 5 lima, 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 for 5 lima, Senk lima, lima, uh, lima, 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 Uh, apa. apa? Dalawa. Oke Apa? Tatlo. Lim, lim. Lima. Okay. ISA da Dalawa. Mhm. Uh -huh. uh, uh, Tatlo. Tatlo. Apa? Uh, um, uh, Lima. Ah. Anak di itu yang anak kok hai anak eh hey, sama so, jaya mendoa oh, itu mana anak itu kok anak anak koto ya hai. <tuk> hai how are you orang <tuk> main make up kan nama orang nggak make up <tuk> apa itu kan <tuk tuk> kenapa nggak nanti ay doma doma <tuk> anu <Anak>. surprise <tuk> Duma. Dumas. Eh, no, Duma. Dume. Dume. Bukas. Punta ka sa office. Punta ka office, Yes. Dume. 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 Ons. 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 Office. Yes. Okay? Yes. Okay ha? Ikaw ha? Isa. Okay? Ikaw lang. Ikaw lang wala nang iba. Punta ka sa office. Dume. Okay? Isa, Oke okay. Pandawa isa, isa, Bandawah. isa, Buat uh, okay. isa, Dallawa. Tadlo. Apat. Uh, apat, lima. Okay, moi, uh, isa, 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 Pandawa, isa, Dalawa, isa, eh, apa? Apa? isa, isa, Oke, Lima eh, isa, eh, isa, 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 oke okay, memori. memora oke okay? Lima, lima, mm -hmm. lima. Uh, pand pandawa pandawa apa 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 bisa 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 ah Oke? Okay. Okay. So mm. who will be the first one? <laughs> who will be the first one? Oke. Okay. Uh, sangfra. Oke. Okay. Okay. Wait, atang. ready? <laughs> Parenge? Yes. Parenge ready? Oke. Okay. <laughs> <laughs> Uh, apat, uh, apat, uh, apat Apat A Apat Dalawa uh, apat, Dalawa Dalawa Apat is cut Okay uh, Who's next? Naku Nakita na naman ang mga kabataan ito oh, Ang no, dami no, na no. No. Okay, who's next? Okay, isa Isa uh, Isa De Dalawa uh, Dalawa Patlo uh, oh, Patlo Apat Isa

ah, ulo. Ano? Bulat. Malaka. Isa may Ano, no Mano po. Ano po? Mano po. manopo po. Mano po. Mano po. ano po. Mano po. Mano po. Mano Okay. Um, mango. Yes. You want mango? Yes. Mango. Ayan, may mango siya, no? Yes. Bili tayo ng mangga bilang tulong na lang din doon sa nagbibenta ng mangga. Okay, okay. Okay, okay. You buy those. Those mango. Those mango. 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 mango dos, dos, ali. on, the, tra, tra, si set with nerve dis. isa, dalawa, tatlo, apat, lima. alam nyo guys kaya hindi ko pinapatos yung troamilaseng Sengsa kasi pag bibili na naman ako sa kanila tataas ng ganong presyo. Next na bili ko na naman, tataas na naman yan. May ugali kasi silang ganyan. Kaya hindi ko, hindi ko muna igogo yung ganong presyo. Siguro maintindihan naman nyo ako. Diba? Baka sabihin nyo, uy, maawa ka naman. Bili ka. Magkano lang naman. Naintindihan ko naman kayo guys, pero... Hindi kasi pwedeng gano'n. Yan oh. 3000? Mm, papa ,000, ,000. tell your papa yes Mr. Papa, Mervin, papa. my mon ami yes Mr. Mervin, my mon ami pourquoi 3000 thanks yes yes D'accord. aku you you are not my friend moi. yes Moi, no ano no mon friend Yes. one on mon free because you don't tell your papa ano ay bigan mo ako dapat wag wag taasan yung presyo to alos to to ay mo alos wow mesa to ay papa Ah, punta daw ako sa bahay nila. Ako? No? Yeah, Sebo? Huwag na. Huwag na, sebong, sebong papa. Alam nyo guys, dahil sa buhangin, ayan o, maraming batang may dalis. Ayan o. Sugat-sugat ang ito. Kawawa naman. Sala yung mga namamalim. Antayin lang nyo, antayin nyo lang yung mangga. Ayan o, bumibili pa sila. Ang galing na mga araw. Boom, karaka-raka, dance. dance.

oke okay, atang oke okay, ha mua ah, mua i give oke okay, party oke okay? mua i give la party oke party party oh. party party la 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 party na naman parte ang thanks sorry bakit ang wait lang, Bakit ganito mangga nila no? siya. O para siyang ano? Pabulok? Ano? Boiled, boiled dulu? no boil boil dulu boil dulu no? this one mango esukre may asukal daw ito ang mangga nila. Gusto ko sana siyang tikman, kaso... Mamaya kasi ano eh. Mahiling mga bulate ko dito. Ito yung tsura niya, para siyang puree na ginagawa. ito pala siya, para siyang sipong isla. Oh, ito na be. Mango. Merci beaucoup ah. Merci ah. Salamat ah. Merci. Bye. Yeah. Merci, merci. Bye. Yeah. Ulitin ko ha. Salamat yeah. ha. Salamat ha. Gigilok sa inyo. Assalamualaikum. assalamualaikum. <laughs> so, yes, namigyan na natin sila ng manga. So, impitahin ko sana sila. Kaso, ang dami dami-dami nga nila. Dapat isa lang. Or, ano, tatlo lang ganun. Impitahin ko sana sila sa office kasi nga bukas, mayroon kaming family day. So gusto ko imbitahin yung mga bata sana okay. dito Kasi parang okay. kami pa-drawing Oo, nagplano ako ng pa-drawing Pa-coloring ng books, gano'n So mga coloring, gano'n So sila sana Kaso kung sa dami pa naman nila At mamaya magkagulo-gulo pa doon Ako pa may kasalanan Yes Iba So hindi naman po pwede yung gano'n Alam nyo hindi pa kayo naliligo Ito, hindi ka pa naligo pa Ayy. Ayy. Ay, mamambe. Para ganyan. Kunin mo lang. Kunin mo <laughs> lang. Kunin mo Ilong mo, ay ano? Ilong mo. Dami-daming lama eh. Tanggalin mo 'yung ilong, 'yung ano mo, tanggalin. na. para binahan kita ng mangga. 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 Mango. Mango. This is mango.

Set mango. Ayun na sila guys. Bumili na sila. Tuwang-tuwa sila. Eh. Makapag-mango naman sila. Grabe, ang hangin dito guys. Oh, Ayan o, oh, may mga sasakyan. Yung mukha ko puno puno ng foundation. Oh, Makakapuno-puno ng foundation. Sige, sige. Mar parang araw-araw, parang pumapangit ako mas lagi dito. Mar <laughs> ano? <Mar> <laughs> <Mar> <laughs> so, itong dalawa ang in-invite ko kasi tahimik naman siya. Merci. Bye-bye. Sige na guys, thank you so much for watching the vlog. Bye-bye. <laughs> oh, bye na, bye-bye. Bagus, Wah,